Napakasaya po namin lahat ng magkakapatid dito.
Masaya, masayang masaya.
Tuwang-tuwa po. Lahat po ng kapatid talaga. Laking pasasalamat po.
Ilan lamang sila sa mga residente ng Barangay Bote, bayan ng Bato, Catanduanes, na nakaranas ng hagupit ng Super Typhoon Rolly na puminsala sa Bicol Region, lalo na sa lalawigang ito ng Catanduanes.
Talaga pong lubhang nangamba ang bawat isa sa amin. Hindi po namin lubos maisip kung ano ang gagawin namin ng humaginit na po yung napakalakas na hangin.
Tungkol sa lakas ng bagyo, eh, mula nang ako'y maging tao ay talagang itong pinakang malakas. Eh, kuwan kami sa ibang bahay, naglipat kami.
Naapektuhan rin po ang aming kabuhayan. Ang pinagkukunan namin ng ikinabubuhay sa araw-araw.
Sa pagkakataong ito na ang kanilang gusaling sambahan ay temporary lamang at gawa lamang sa light materials. Sa lakas ng bagyo, kasama ito sa mga naapektuhan.
Nang pumunta na kaming mga kapatid sa lokal para tingnan ang kalagayan ng aming kapilya, nanlumo po kaming lahat sapagkat ang nakita namin ay flooring na po lamang.
Labis man ang naramdamang kalungkutan dulot ng pinagdaan ng matinding kalamidad, bilang kaanib sa Iglesia ni Cristo, ang agad nilang hinanap ay ang sumamba sa Panginoong Diyos.
Pansamantala po, nung nawasak ang bahay-sambahan, hindi po kami tumigil sa pagsamba. Pinagpatuloy po namin. Ginawa po namin ang aming pagsamba sa bahay po ni kapatid na Norelito Mendez. Lalo po kaming lumapit sa Ama, laling, laging nananalangin, para po patuloy na alalayan kami sa aming mga pangangailangan.
Habang nagsisikap ang mga kapatid na makabangon mula sa pagkabagsak dulot ng matinding bagyo, ang mga pagsubok sa kanilang pananampalataya ay nagpatuloy.
Napakarami pong pag-uusig ang aming pinagdaanan, lalong-lalo na po nang makita nilang na-wash out ang aming kapilya. Masasakit na salita ang aming narinig.
Tuloy-tuloy lang po kami sa aming ginagawang pagsamba, pagpapanata po na kami mapagtayuan ng gusaling sambahan.
Pagkatapos ng bagyo, sabay-sabay na sinimulan ng pagsasaayos sa mga napinsala nito at pagpapatayo ng mga bagong gusaling sambahan. Dumating ang panahon, ang lokal ng Bote naman ang sinimulang itayo at isaayos.
Hanggang sa dumating po ang pasya at ibalita sa amin na pagtatayuan ng araw po kami ng maganda at konkretong bahay-sambahan. Natuwa po ang lahat ng mga kapatid at mula po noon patuloy po kaming nagpanata hanggang sa matapos po itong gusaling sambahan.
Sinimulan ang konstruksyon noong Oktubre twenty-eight, dos mil twenty-two at makalipas ang siyam na buwan ay natapos ito. Dahil dito, pinagtibay ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ang kapatid na Eduardo V. Manalo na ang bagong gusaling sambahang ito ay maitalaga sa Panginoong Diyos. Sa kasalukuyan, pagkatapos na maitayo ang bagong gusaling sambahan, ito na ang pangunahing naging landmark sa lugar.
Maganda po, magandang maganda. At yung kinalabasan, quality.
Maganda ang pagkagawa. Noon doon ka pa lang, papasok ka pa lang dito, makikita mo na yan. Pinaganda talaga.
Lahat po ng istruktura ay sinunod po sa standard, yung mga bakal at yung pong buhos, lahat na po siya solid wall. Wala na po siya yung hollow blocks. Ano lang po, buhos lahat. Ginawa po namin ng maayos yung aming trabaho.
Mga pagsubok na pinagdaanan nila, yun po ang lalong nagpatatag sa kanila. Para po yung kahalalan na tinamo mula sa Panginoong Diyos ay lalo po nilang ipinakipaglaban. Kaya nga po, kahit marami talagang hadlang, eh, nakita yung pagtulong, pakikipagkaisa nila sa lahat po ng larangan ng gawain sa iglesia.
Ang gusaling sambahan po ang magiging kanlungan nila sa panahon ng kanilang kabagabagan, ng iba't ibang mga suliranin at pangangailangan sa kanilang pamumuhay.
Nagpahayag ang mga kaanib ng Iglesia ng kanilang kagalakan sa biyaya na kanilang natanggap sa araw na ito.
Tuwang-tuwa po, lahat po ng kapatid talaga. Laking pasasalamat po. Dahil ito nga po, dito namin ginagawa ang pagsamba. Dito kami kailangang manalangin talaga para dinggin ng Diyos ang aming mga panalangin.
Pangangalagaan po namin ito. Patuloy po kaming makikipagkaisa sa pamamahala, lalo na po sa pinaigting na gawaing pagpapalaganap.
Mula po sa kaibuturan ng aming mga puso, kami po ay nagpapasalamat una po sa ating dakilang Diyos, sa ating Panginoong Hesukristo, sapagkat kinasangkapan po niya ang ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo B. Manalo, upang matupad ang dalangin ng mga kapatid sa lokal ng Bote, Distrito ng Catanduanes, na mapatayuan ng isang bago, magandang gusaling sambahan. Maraming maraming salamat po!
Mula po rito sa Bato, Catanduanes, ako po si kapatid na Lupa Notes para sa Iglesia ni Cristo News Network.